mungo with pata ito na guys ito na guys na display na yung ating mungo isa natin yung port minodo guys port minodo may gusto na tayo next natin guys yung ating chicken curry ayan ayan naglagay na naglagay na yung chicken curry manok pa na nagbalit natin yung buho mix lang natin dan tayong kulay ng kare. Thank you guys. Ang ganda at tenang. Bye bye. Next natin yung Paxiobangs. Thank you. Bye bye.